Pinoy Bus Driver T V. Oh, si Tatay! Okay, kabukset.
Murag, murag, murag.
Magandang hapon sa inyo lahat ha. Ito, uwi tayo ng probinsya. Eh, nakikisakay ako dito sa sasakyan ng pinsan ko, si Richie. Ayan, mag-asawa ko. Ayan.
Makita namin mukha namin dyan, oy.
Oo, siyempre.
Kikita talaga yan.
Kasama namin si Tio Roy, tatay ni Richie. Uwi kami ng Baybay. Kagaling ko lang kanina sa Pasay. October seven. Ito, kaalis lang namin ito sa Cavite. Dito muna tayo sa kotse sakay.
Oh,
Ah. Kas, Jose.
Noy?
Kas.
Yoy, patay pang cash. Installment ra.
Ah, pwede na.
Pero medyo maliit-liit naman ang ano niya, down. Ah, ang monthly, ang de, kwan lang, uh, Vios lang.
Ano ba to? Corolla? Ah, Vios.
Oh, ang sumunod dito, Corolla.
Ah.
Malaki-laki makina nun, ma mas maganda-ganda konti yun.
Oo.
one point six yun eh.
Matik ba to?
Ah, matic C V T.
Ah, doon tayo dadaan sa diversion ng Gumaca.
Ah, kahit hindi na. Kaya naman to.
Kaya nga, doon tayo dadaan sa diversion ng Gumaca.
Ay, yung bitokang, bitokang manok ba?
Oo, doon. Sabi ka manok.
shortcut yun, Chi. Boy, bit no, no.
Oo.
Yung, yung sa paakyat?
Shortcut yun.
Pero konti lang naman diferensya. Pero pag...
Ah, konti lang ba diferensya?
Oo, konti lang.
Ang dami ng trailer doon, no?
Oo.
Pero magkukuha muna tayo ng ano, ng R F I D.
Yun sa...
S L E X.
Saan tayo dadaan?
Ah, S L E X.
Ito, Carmona.
S L E X muna, pasok, Carmona.
Carmona.
Tapos daan dito ng ng yung boot nila.
Oo. Pero pwede. Iba yung daan doon sa Atimonan.
Ay ba yun?
Yung old zigzag na tinatawag.
Oo, oh, six no.
Oo. Kaya-kaya to doon. Basta mga kotse na mga ganito. Pero pag jeep, huwag ka talaga dumaan doon. Lalo mga jeep na karkarag na, nako.
Oo.
Kung bisito, pwede.
Doon na yun, oh.
Oo, yung kukujam ko, kaya-kaya doon kahit puno. Ang problema lang, ang paglusong.
Yun nga, oh, panay preno ka.
Kasi maglugir ka, tersira.
Idudo, ido, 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 ka talaga, ido ka.
Tersira pero ugong pa rin ang makina.
Ugong pa rin.
Kailangan na like, preno ka, mangangamoy pa rin.
Ano pa rin.
Kawawa nga makina eh. Kasi paahon na nga, ugong na.
Hmm.
Paglusong mo, ugong pa rin kasi lugir ka.
Ugong pa rin. Oo.
Kaya, pwedeng mag-overheat pa rin ang makina.
Pwede pa rin, oh.
Pati doon sa Gumaca Diversion, bypass road. Huwag ka talaga dumaan doon ng jeep-jeep lang na mahina ang makina. Kasi grabe talaga. Madadaan naman natin yon kasi kaya-kaya man itong kotse.
Hmm.
Gapang ang bus doon, segunda.
Saan ay?
Sa, sa, doon sa bagong diversion sa Gumaca.
Oh.
Gapang ang bus ko doon. Segunda, lalo pag puno.
Pero yung bus mo, Daewoo yun, oh.
Oo. Pero kaya-kaya.
Yung mga kadalasan bus nila ngayon,
Kasi pag itersira mo, babalik pa rin eh.
Babalik.
babalik ka pa rin segunda?
Oo.
Usog ka, usog ka.
Alalayan mo na lang sa pag-apak sa accelerator para di ma-over. Over R P M. Kasi apakan mo ng todo. Eh akala mo kaya sa tersira. Kasi mangingi ng kambyo.
No.
Pagpasok mo sa tersira, maya maya, <laughs> babalik ka na na.
Gaganon din, ut nga, ut nga. Nga, doon.
Mahirap naman doon. Pag uh, hindi ganito. Okay lang to kay mga brand new man.
Nakachinchuil ko nga lang nito eh, kay
Oo.
tingnan ko. May naiwan ng ano, uh, eight hundred uh, kilometer, uh, eight hundred kilometers na lang, sabi ko lang.
Ayan, may kapset. Oh, may kapukset. Kami na. Dito tayo sa Shell ng Alaminos. Kakain kami dito. Kasi gabing-gabi na, oh. Alas siyete na. Ayan, may kapukset ang service ni, ano, ang service niya, oh. Yan ang sinakyan namin ngayon. Service si Reggie. Option na tayo. Kaya tayo sa Shell. Pag-uwi kami ng bye-bye. Ah, ito, ito, may kapukset. Papasok na kami dito sa Old Zigzag. Kaya lang, gabing-gabi na.
Saan?
Quarter to ten ng gabi. Paano ba ito buksan ang bintana dito?
Ano, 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 ano?
Ay, ano ata
Ha?
Ini yung saan yung si Si, si, si.
Ayan, yan, yan, yan. Ayan, dito tayo dyan.
Ha? Bawal ang bus dito. Bawal ang malaki. Madilim lang ito, madilim. Ah, magandang gabi mga kapusit. Dito kami sa ano na, sa Old Zigzag. Meron naman tayo gusto niya. Kasi paparahan nila yung pababa. Kailangan priority tayo pataapakyat. Tayo ang una. Kaya lagi sila pareha dyan. Yan o, yan o, yung sabi ko sa'yo. Tingnan mo, saan pumisto? Ay, sa kanan pa rin. Doon na hinarang sa taas. Maria, Maria. Sabi tayo, Maria. O, alis mo dito. Ibaba mo lang dyan. Datamputin nila yan. Okay lang yan. Ayan, doon pa tayo sa taas. Ikot tayo sa taas tayo dyan. Yan, ikot tayo sa taas. Tapos dating. Yan, si Dadeng, oh. Pumul mo yung ano mo. Ipulong ang brightness mo. Nag-workout sa taas. Mag-ihip na tayo. Mark, mark, mark. Sa taas. Kaya pa rin. Hindi na lang ay.
Mga tao, tumingin ka kaya.
Ito na ang park ko. Kaya park ko. Yan, sa kaliwa. Yan o. Oh, yan ang park dito. May C R. Yan, tumigil kami dyan dati. Oh.
Kanan tayo?
Yan, parking ka dyan, oh. Oh, parking ka dyan kaliwa. Oh. Yan, may mga tao naman eh.
Oo, meron pala.
C R na dyan. Ayan ang park dito mga kabuksit.
Hmm, okay.
Ayan, oh. Ihi muna tayo. Ah, ito, ito mga kabuksit, oh.
Mama,
May C R dito. May C R dito.
nandito po.
Dati ang C R doon yun eh. C R dati. Binago na pala eh. Ayan, ang kagandahan dito mga kabuksit, oh.
Ito po ang lalaki sa'yo.
Pag dumi. Pag dumi.
Ten po.
Ten. Ah, oh, sige. Ayan, babae lalaki. Ayan, si Migo. Ha.
Hello guys.
Ha.
Vlogger pala si Kuya.
Oh, Pinoy Bus Driver T V.
Ano po?
Pinoy Bus Driver T V.
Vlogger.
Bata. Oh. Anak ng Ritzy. Nag-C R ka na? Yan, may ano dito mag-isa to. May kainan. Ito ang aming service.
Five. Oh.
Pugsitateng.
Oh.
Alas diyes ng gabi.
Oh, you will go with mommy? Hindi, go pa rin kay mommy eh.
Baba na tayo, bumaba.
Ano na kung sa'yo?
Sa camera yan. Sa camera. Sa quality ng cellphone. Eh. Ayan, liwanag na. Kahit madilim to, maliwanag. Right, right, right. Taas yung ilaw. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, palusong na to. Oh, para daw, para may pakyat. Yan oh, sa baba ang pakyat.
Ah, pinara tayo?
Oh, yan, may pakyat din sa baba. Yan oh.
Ah, pag ganyan, pag ganyan siya.
Oh, pat pataas yan pakyat.
Pa, para yan.
Siko yan din eh.
Asi ko na yan.
Oh, siko yan. Pataas yan oh, yan oh.
Oo nga, no?
Para yan sa kabila.
Kutsi mo naman ang ano, eh,
Wala, bawal truck.
pag ganyan, ah, kapag ganyan, pag ganyan, ano na ta?
Bawal truck. Oh, tayo naman. Yan, palusong naman yan. Ayan oh, ayan oh, liko yan oh.
Ano si?
Siko check. Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh, liko.
Dahan-dahan lang, ano.
Liko, liko. Isa lang yan sila, maghati na sila dyan.
Dahan-dahan lang.
Maghati na sila dyan. Tiwang. Tiwang. Ganyan, awa ko. Mama din pa ito, bakit?
Yan na, ano dyan o. Check. Ganda yan. Yan na. Kaya meron tayo mga cellphone ko eh. Ito mga mga tayo sa ha? Vivo. Okay na, tapos na to. Ayan na, umpisa to. Tapos na tayo. Lumabas na tayo. Palabas na tayo sa Old Zigzag. Ito ka pala. Dito na tayo sa sakop ng Atimonan, Quezon.